So yun guys, ha.
Ang first
Pabagalan contest. Okay.
Galing sa member ng TURCP.
Yun.
At saka member po ng Black
Black Mamba at saka TURCP yun. Ito yung contest na pabagalan ha. Hindi to pabilisan, bawal dito kamote. Yun. Bawal ang kamote dito ha. Pabagalan to. Arangkada pa lang, bilis na agad ha. Ayun.
Kailangan po natin.
Yun, pabagalan contest. Alright. So, si Sir yung nag-sponsor, no? Si Sir na nag-sponsor nito, tsaka si Ma'am. Shout out kay Ma'am.
Black Mamba at saka TURCP.
Tsaka kay Sir yun.
Ready?
Yun.
Set!
Go!
Go!
Ito na, pabagalan contest. Ito na. Ito na. Oh, ito na. Bawal tumukod. Bawal tumukod. Alright. Oh. <laughs> Ang bilis nito. Yun oh, ayun oh. Ayun oh. Ah, oh! Oh! Woo!
Okay, sa TURCP.
Alright. Alright, so yan yun, oh, pangalawa, okay. TURCP nanalo yun, okay. Itong dalawa, okay. Yun, si Team Mayo, si Jason. Yun.
Saka si Robin ng Team Red.
Yun. Yun.
Jack, paglayuin mo ng konti, doon pa rin sa may kantuan.
Alright.
Para hindi masyado sila magkakadikit.
Lamang dito maraming fans eh, no? Lamang dito maraming fans. Pag wala kang fans, wala. <laughs> Ayun, oh, di ba? Oh.
Ready na kayo, sir? Sa Aerox at saka sa Team Red, anong grupo si sir? Team Ayu at saka Team Red. Ready? Set! Go!
Sila. <laughs> Hoy, pabagalan niya, pabagalan. Oh! <laughs>
Sino, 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 sino? Okay.
Nanalo.
Team Red. Hindi ko kita dito eh. Okay?
Go!
Team Red saka si Sir.
SPRCC!
STRCC. SPRCC. Saka White Wolves.
Wala mang kumakanya.
Huh?
Bagalan mo lang! Huwag mong bilisan! Maganda nga rin mabilis.
Okay. Ready? Sir Jake?
Hindi, bilisan mo.
Sir, ready? Ready? Set!
Ayun na, cheer mo, cheer mo, cheer mo.
Bagalan mo!
Kaya mo yan! Sige!
Cheer mo, cheer mo, cheer mo! Cheer mo! Cheer mo! <laughs>
Talon! Talon!
Uy! Uy!
Yeah! Oh! Oh! Talo na yun! Talo na yun! Talo! Talo na yun! Bumalik eh!
Ah.
Oh! <laughs>
Saan team to?
Talo na yun! Bumalik eh! Ano mo yun? Ano mo?
Ano?
Asawa ko yan!
<laughs>
Yun.
Galit na galit! Galit na galit! Galit na galit!
Okay, yan. Sa Black Mamba naman din si Sir. Team Red saka Black Mamba. Ready na kayo?
Yun.
Sir, ready na? Ready? Okay. Ready? Set! Go!
Oh! <laughs> Wala kahirap-hirap yun, oh! Grabe naman yun. Wala kahirap-hirap.
Oh, yung nagmamap daw na sahig, medyo madulas.
<laughs>
Yung ano, nagmamap na sahig, medyo madulas daw. Okay.
Eto na, semifinal.
Kuna tayo, semifinals na tayo. Hindi, bali apat yan.
Yun.
Tapos yung mananalo, yan yung magpa-finals. So, apat yung mga nanalo dyan lang muna. Okay, TRC Blue sa Team Red.
Eto na, semifinals no, semifinals na yun.
Lilipat ka na ba sa Team Red?
Dalawa-dalawa pa rin.
Okay. Okay.
Ano daw? Ano daw?
Ready? Set! Go!
Ito matinding laban to. Atras, atras! Oy, atras!
Sabay, sabay. Sabay, sabay.
Oy! Oy! Hindi, talo to, talo to, talo to, talo to, talo. Talo to, talo. Talo to, talo. Hindi, talo to, talo, talo, hindi, hindi. Umapak.
Tabla, tabla.
Hindi. Umapak. Hindi.
Sabay, sabay, sabay.
Umapak na, umapak.
Tapak siya, sabay siya.
Ito na.
Tabla, tabla.
Isa pa. Hindi, tatanungin natin na sabay, sabay. Okay, sabay, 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 sabay.
Sabay, sabay.
Majority na nakita, sabay. Kaya panoorin natin sa replay.
Usod kayo doon, usod, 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 usod. Usod, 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 usod. Umusod ka kasi ka konti doon, umatras ka na konti doon, usod ka na konti doon, usod ka na konti, usod ka na konti. Ayan. Wala ka kasi, oh!
Go!
Alay, talo na yun, talo na yun. Talo na yun, talo na yun, talo na yun. Lumiko eh. Yun, talo na yun. Lumiko eh, lumiko, lumiko eh. Dapat diretso lang. Oh, di ba? Solid. Alright. Oh.
Lusot, lusot. Grabe, grabe talagang second lang ang pagitan ah.
Eto na. Lalaban na yung asawa mo, i-cheer mo. Oh.
Para sa Brand Azul!
Sir, good luck daw sa'yo.
<laughs> Oh, para sa Brand Azul.
SPRCC yan! SPRCC po.
Ah. Sir, may sinasabi si ma'am, alam mo na daw ah.
Para sa Brand Azul.
Laban ng langis yan.
Tangina, kakahiya ito ginagawa ko.
Okay, ready?
Buwisit ka ba?
Ready? Okay, ready? Set!
Go!
Dito ako eh. Sayang yung 3 rounds! 3 rounds! 3 rounds! 3 rounds! 3 rounds! 3 rounds! 3 rounds!
Ang lulupit pala ng mga sumaling to.
Talo na yun.
Huwag mo ibababa yung paa mo! 3 rounds! Isipin mo na lang si ano yung Ivana.
Okay, si Sir Romeo. Ah, malupit, malupit. Ganda laban ito. Ma'am, may sasabihin ka, ma'am? Ma'am, may sasabihin ka, ma'am, may sasabihin.
Puta, walang hugutan to ah!
Sir, mamaya raw gabi, Anli, sabi ni madam. Unli rice daw kayo mamaya.
Baliw kayo na, nakakahiya na ginagawa ko ah.
Hindi, hindi, hindi. Naka-vlog lang. Hindi, hindi.
Payaan na to, payaan na to.
Ah, paya na to.
Pasuyo na rin po yung mga naka-underbone. Next naman po yung underbone na. So, yung mananalo dito is, mananalo ng langis.
Sakto rin.
Tapos, yung first runner-up, t-shirt.
Tuyot na tayo nun din.
Okay?
Tuy.
Kailangan mo lang langis.
Tuyot pa rin yun.
Rieto, pre, hindi yata kasya sa'yo to.
Sir, kahit consolation prize lang, sir.
Ha? Hindi kasya sa'yo. Gusto mo ito?
Sa amin na lang, sir.
Ang kasya kay ma'am?
Ganda pa naman ng langis.
Sayang naman yung cheer mo rito.
Ito po yung mananalo ha, langis. Tapos yung first runner-up yung matatalo sa inyo damit.
DURCP, magpapaya ka naman.
Tapos may sticker tayo ng Dino.
Magpa-charity ka na, gusto mo pang manalo ng ano?
Okay po. So, makikisuyo po ulit sa may mga hawak ng cellphone, makikilike po ng page ng Dino Motor Oil. Para pong ano, saglit lang, nag 2,000 plus na yata yung likes ngayon, oh.
Magpapaya ka naman. Oh, kita mo?
Ganun.
Ginawa ko na kay Yaya sarili ko para lang sa asawa ko.
Galing.
Sir, wag kulang pa, kulang pa.
Okay na.
Maghubad ka sa gitna.
Ma'am, i-cheer mo.
Ay, hindi. Dadamayan mo ako. Ay, hindi, syempre. Oh, maghubad ako, dadamayan mo ako.
Okay.
Violet mo.
From TRCP, saka SPRCC. Yan, good luck po ha. Ready? Set,
Ha?
Charity ka na.
Go!
Ayan. Oh, 10 rounds.
Hindi, sandali lang po, sandali lang. Ulit, ulit. Hindi sabay kayo bumitaw. Hindi sabay na bumitaw. Na-late ang TRCP. Para ako lang tayo. Pag sabi ko po, bumitaw na kayo ah.
Cheer mo, dali!
Wait lang, habang hindi pa nakakalaw. Okay, ready?
Pero pa tayo eh.
Ready? Set? Go!
Limang Alfonso yan!
Okay.
Sagot ko!
Yan. Sabay ang bitaw.
Oh, cheer niya! Limang Alfonso! Tahimik ka, pre! Limang Alfonso yan, di! Oh! Baba mo na, TURCP!
Oy,
Baba na! Nag-charity ka na eh! Oh! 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 Kaya mo yan!
Talo na yun, talo na yun. Ah! Wow! Wow! <laughs> Putang ina, ang galing mo. Apakahusay mo.
Joke lang yun, hindi naman tayo kasal eh.
<laughs> Putang ina. Yo, nakabulo na muna.
Ah, may. Stand by na po.